Para ka lang gumagamit ng glue gun. Ayos, napakaangas gamitin, oh.
Joel Mascariñas, ang pinaka-humble. Simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol. Malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Napakadali lang gamitin ito. Kukunin mo lang ang filler wire, hihilahin ang wire, puputulin ang dulo, bubuksan ang unit, tatanggalin ang lock, i-install, ibabalik ang lock, isushoot, lalabas sa dulo yung wire, at ilalak. Iigpitan ng konti, tapos isasara. Isasaksak. Tapos i-on. Ayun! Umaandar na! Testingin natin! Pindutin ang button at ilagay sa M I G. Ilagay yung ground. Pag pipindutin mo siya, iikot yung wire. Tapos makikita mo, lalabas na yung wire. At pag yung wire lumabas na, titimplahin mo lang dito kung, kung ilang voltahe at ilang ampere. Tingnan mo kung saan siya compatible. Testingin natin. Kulang pa siya sa voltahe pag ganon. Bagalan natin tong amperahe. Dagdagan natin yung voltahe. Tingnan natin kung saan siya magiging mas maganda. Ayan. Napakasimpleng gamitin. Linisin natin. Ayan. Nakapag-welding na ako in an instant. Try natin tuloy-tuloy. Tignan ko kung marunong pa akong mag-welding ng M I G weld. Ayos. Napakaangas gamitin, oh. Yan. <laughs> Ayos. Para ka lang gumagamit ng glue gun. Kaya kung ikaw, baguhan sa pagwe-welding, heto ang marerekomenda ko para sa'yo. Mag-M I G weld ka by REAIM. Napakamura at super daling gamitin. Kaya kung ako sa'yo, pindutin mo na yung link dyan sa comment section, dyan sa baba, para makapag-welding ka na ng maayos. Bye-bye!
Joel Mascariñas, ang pinaka-humble. Simpleng tao.